Ang Albany Gamefowl, isang pag-aaral sa kagalingan sa pakikipaglaban. Ang Albany Gamefowl, isang lahi na bantog sa husay sa pakikipaglaban sa loob ng arena, ay isang testamento sa maingat na pagpili at pag-aanak, at sa patuloy na pagkahumaling sa pakikipaglaban ng mga manok. Mapusyaw na pula ang karamihan sa balahibo nito, may itim na dibdib na may guhit na kulay luya, kaya naman kapansin-pansin ang anyo nito. Kilala rin ito sa karaniwang mga dilaw na paa at tikog, mga katangian na nagpapaganda sa hitsura nito at, marahil, ay nakakatulong sa kakayahan nitong makipaglaban. Ang reputasyon ng Albany ay nakabatay sa pambihirang galing nito sa pag-cutting at sa estratehikong paraan ng pakikipaglaban. Hindi gaya ng ibang mga lahi na agad-agad sumusugod sa labanan, ang mga Albany ay madalas ilarawan bilang may malalim na laro na nagpapakita ng pasensya at kalkuladong pag-atake. Dalubhasa sila sa counter-attack, naghihintay sa kalaban na magpakita ng kahinaan bago sumalakay ng may tiyak na puwersa. Ang estratehikong ito ang susi sa tagumpay nito sa arena. Dalawang kilalang uri ng Albany ang nagpapakita ng kakayahan ng lahi, ang Reb Williamson Albany at ang Straight Comb Albany. Ang Reb Williamson Albany ay kilala sa malalakas na pagpalo, tanda ng agresibong potensyal nito. Samantala, ang Straight Comb Albany ay madalas ilarawan bilang mas matalinong mandirigma, na nagpapakita ng mas mataas na antas ng kamalayan sa taktika. Ang pagkakaiba-iba ng mga estilo ng pakikipaglaban na ito ang dahilan kung bakit ito isang nakakatakot na kalaban, anuman ang estratehiya ng kalaban. Ang pinagmulan ng Albany ay nagbibigay linaw sa kakayahan nitong makipaglaban. Sinasabing ito ay isang mahusay na cross ng mga lahi ng Lemon at Kelso, na nagmana ng pinakamahuhusay na katangian ng dalawa. Ang Lemon ay kilala sa liksi at bilis, habang ang Kelso naman ay sa tibay at lakas. Kaya naman, pinaniniwalaang pinagsasama ng Albany ang bilis at liksi ng Lemon at ang tibay at lakas ng Kelso, na nagreresulta sa isang mahusay na mandirigma na kayang makipaglaban ng matagal. Ang kombinasyon na ito, kasama ang likas na kakayahan nitong magsagawa ng counter-attack, ay nagiging dahilan kung bakit ito isang tunay na nakakatakot na kalaban. Ang pamana ng Albany ay umaabot pa sa pisikal na katangian at estilo ng pakikipaglaban. Ang katanyagan ng lahi ay nagpapakita ng patuloy na pagkahilig sa gamefowl at ang dedikasyon ng mga breeder sa pagpapanatili at pagpapabuti ng natatanging katangian nito. Ang kombinasyon ng lakas, estratehiya, at tibay ng Albany ay nagpatatag ng posisyon nito bilang isang lubos na nirerespeto at hinahangad na lahi sa mga mahilig sa gamefowl. Ang karagdagang pananaliksik sa mga genetic underpinnings ng husay ng Albany sa pakikipaglaban ay maaaring magbigay ng mahalagang kaalaman sa ugnayan ng genetika, pag-uugali, at tagumpay sa pakikipaglaban sa mga uri ng manok. Kaya naman, ang Albany ay patuloy na isang kaakit-akit na paksa ng pag-aaral para sa mga breeders at sa mga interesado sa kamangha-manghang mundo ng gamefowl.